Hi guys! This video guys is uh, ipapakita ko sa inyo ang aking uh, load ngayon sa aking solar setup dito sa aming bahay. So ito guys, yung load ng uh, solar ko ngayon. Uh, refrigerator na ano, uh, L G. Ito guys, yung ano niya, yung energy level niya. Tapos yung consumption niya guys is ito guys, uh, nasa sixty-seven point nine watts yung uh, refrigerator. So yun guys. Bali guys, uh, ito yung ano guys, yung sa freezer niya guys, sa refrigerator. So uh, nag-yelo na yan guys. Yan guys, nag-yelo na. Tapos ito yung ano niya guys, specs sa uh, refrigerator guys. Yan guys, uh, nasa ano lang guys, uh, sixty watts yung ano, uh, rated input guys ng uh, refrigerator na ito guys. So yun guys, yun yung ano niya guys, specs ng uh, L G na refrigerator. So yan guys. Bale, umaga pa lang ngayon guys, uh, nasa uh, eight thirty A M. So nasa three point three amps yung uh, na ano niya guys, na harvest ng panel. Yan yung watts nag-iiba. Pag binuksan, uh, nasa seventy watts yung uh, consumption ng ano niya, load. Uh, ito yung uh, inverter guys, nasa uh, twenty-five point six. Tapos uh, ito yung I P O four na thirty-two six fifty at saka thirty-two seven hundred guys. Uh, nagsama ko guys. So uh, balak kong dagdagan to ng mga battery guys, para ano guys, uh, lalakas yung uh, amperahe niya guys.
So ayan guys. Tapos gumawa ako ng boosting ng ano guys, ah uh, solar guys, sa ano uh, output ng solar guys. Ito yung uh, rectifier diode guys. Nilagay ko yan. Tapos uh, capacitor. Yan guys. Tapos yung inductor coil. Yan. For boosting yan guys ng ano ng uh, solar. Yung, tapos yung output dito sa ginagawa ko na boosting guys, uh, papunta yan dito sa uh, controller. Ayan, sa controller. Bali yan yung amperahe ng ano guys, uh, P V, ng solar panel natin. Nasa three point three. Kasi mag alas nuwebe pa lang ngayon. So ang nakaload ng plan ito ngayon guys is uh, ano, ano lang, uh, refrigerator lang ngayon. Malaking tulong talaga tong ating uh, solar setup dito sa ating bahay guys, kahit uh, konti lang. Yun, laking tulong din kasi ipapaandar niya yung ating uh, refrigerator kahit uh, konting setup lang ng solar. So ayan guys. So naghihilo na. So guys, kung nagustuhan niyo ang aking video, uh, paki-like and subscribe naman guys sa aking uh, munting channel guys. So hanggang dito lang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video guys. So bye bye.